Dahil sa patuloy na degassing o paglalabas ng usok ng Bulkan Taal, apektado na ng volcanic smog o vog ang ilang lugar sa Batangas at Cavite.
Dahil dyan, walang pasok bukas sa lahat ng antas ng pribado at pampublikong paaralan sa Calatagan, Lian, Balayan, Tuy at Nasugbu sa Batangas.
Ganon din sa Alfonso Magallanes, General Emilio Aguinaldo, Silang, Kawit, Mendez, Noveleta at General Trias City sa Cavite. Mag-online o hybrid learning muna sa mga bayan ng Calaca, Agoncillo at Laurel sa Batangas.
Ayon sa Batangas PDRRMO, may mga batang ginamot sa mga rural health unit matapos makaranas ng pananakit ng lalamunan at hirap sa paghinga. Naka-alert level 1 ngayon ang Bulkang Taal. Payo ng mga otoridad, kung hindi maiiwasang lumabas, magsuot ng face mask para masigurong protektado laban sa increased volcanic gases mula sa Bulkang Taal. Mga kapuso, sama-sama tayong maging saksi. Mag-subscribe sa GMA Integrated News sa YouTube. Para sa mga kapuso abroad, samahan niyo kami sa GMA Pinoy TV at sa www.gmanews.tv.